Hello, mga badi, maayong gabi. So syempre, mao pay pag-out nako gikag duty. And then mao na siya ang part 2 sa amoang paghabwa sa amoang parcel. Gitry dayon sa akong bana og patuyok-tuyok ang akoang gidried nga leaves sa bayabas ug ang gabon. For today's video, ginatry gid namo siya tungod kay gamiton man pod nako siya, no. Syempre, mo inom po ko karon. So very excited baya kaayo ko mag-inom ani akoang gabon ug akong bayabas. And then ginatun-an-tun-an niya unsaon paggamit. Ingon ko, "Go, ipislitin mo lang yan," and then ano. Pero ang totally okay man siya tanan. So naay dako, naay gamay, naay sunod sa dako. O, di ba masa mao na na makita na ninyo sa video. And then giusab ako na pod, giusab nako na siya dinha kay ako siyang gi-transfer sa big para ma-try pod nako ang big og okay ba siya, motuyok ba siya or ano ba siya, wala ba siya daot. And then kana diya siya naganahan ko anang sa dako kay napino gid siya ang katong leaves. So di ba? So humot kay na habang nagkuan ko, nagpatuyok, nahumutan na gid ko ani akoang leaves nga kuan. Himo na ko og coffee leaves, o di ba? Sana all naka-English man ta dinhi oy. Pero totally ang saksakanan gyud ana ang problema, o di ba? Nahuman nako and then mao na na siya ang kuan resulta. Nagdugmok na gyud siya og mayo and then sa pa man day buhaton eh di mag try na ko og kape kay na may ininit, o di ma, oh, okay, napasok pa hinuon ko ding dapitas tama no nga inita oy, sakita sa kamot oy. And then diha ako na na siyang gitry og butang og ininit, balik-balik ako na na siyang gibutangan kay para ako na na siyang i-try karon og inom, no? So tan-awan ninyo intawon ang akong ginahimo. Basta mao na na siya. I-pass forward na lang nako ning video kay naman yung taasa oy. Manakit man pod ug mudako man pod ni atong liog og pinakalit dining dapita, o di ba? Ako nang kuan sala-sala ang kuan mga dry leaves. O muna na ako na nang giinom. Ingon ko, "May lami kaayo. Tilaw eh, kay lami kaayo." O di ba ingon ko. Nadamay-damay pa akong mga anak nga duha kay painumon pod nako ani akong ginahimo. Okay, sa mopalit pa kog tambal dinha, di ba? Hastang mahala kani na lang, no? So safety pa ko ani. Wala pa'y gasto o safety pa ko o di pa ko kailangan mamasahe. Di ba? Manggasolina. Kung asa nakabot ang video, paki-like, share.